Bunsod ng sunod-sunod na sakunang nararanasan ng bansa nitong mga nakaraang linggo, mabuti nang maging handa at maalam pagdating sa mga dapat gawin, gaya na lang kapag pumutok ang bulkan. Narito ang mga paalalang hatid ni Sofia Potenciano, una sa balita.
Kung sakaling pumutok ang isang bulkan, ano nga ba ang dapat nating gawin? Narito ang mga paalalang makatutulong upang manatiling ligtas. Una, manatiling nakatutok sa radyo, telebisyon o sa official social media pages ng mga ahensya ng pamahalaan para sa mga abiso kaugnay ng pagputok ng bulkan. Magsuot ng dust mask o N95 face mask at gumamit ng goggles para protektahan ang mga mata. Maging kalmado at manatili sa loob ng bahay. Isara ang mga bintana at pinto at maglagay ng basang tuwalya o tela sa mga gap o puwang nito para hindi makapasok ang abo. Huwag ding kalimutan ang ating mga alagang hayop. Siguraduhin nasa loob sila ng bahay o di kaya'y ligtas sa kanilang kulungan. At kung ika'y naabutan ng matinding ashfall habang nagmamaneho, huminto at tumabi sa ligtas na lugar. Kapag tapos na ang ashfall, alisin agad ang mga naipong abo sa bubong para maiwasan ang pagguho o pagbagsak nito. Linisin ang alulod at iba pang daanan ng tubig at ilayo ang nakolektang abo para maiwasan ang pagbara. Basain muna ng tubig ang mga bintana at pinto ng bahay o sasakyan bago ito linisin gamit ang maligamgam na tubig at sabon. Sa paglilinis, maaari ding gumamit ng vacuum cleaner o punasan ng dahan-dahan para matanggal ang abo. Takpan ang ilong at bibig at protektahan ang mga mata habang naglilinis. Sa panahon ng pag-aalboroto ng bulkan, mabuti nang may tamang kaalaman para masiguro ang ating kaligtasan. Maging alerto at mag-ingat, nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Sofia Potenciano, AlaUnaSaBalita, Congress TV.